Dumating na, mga kabukid, oh, yung mga nagdayo, mga kabukid. Galing Red Bank, mga kabukid.
Pag matinglo ang panahon.
Ito yung mga kuha nila, mga kabukid, oh. Oh, kita mo yan, oh. Sobrang lalaki, mga kabukid. Yan. Dalawang crates pa lang yan, mga kabukid. So, may naiiwan pa doon, mga kabukid, oh.
Dos, tres, kwatro, singko, Di ba?
ayan, oh.
Oh, dan. Kasi sa
tutuwa nga nila, mga kabukid, kasi
yung ice naman sa tao.
Kaya nga.
Yung krudo lang naman, tsaka pagkain yung sa may-ari ng bangka.
Ayan ang mga kabukid, oh.
Maganda yan kung yung isda nila.
Wow, grabeng lalaki, mga kabukid. Puro suno. Mga first class na.
Pula pa.
Puro first class talaga na mga ano, isda.
Motor mo, gintulo-tulo ana ng isda. Ay, kaya ano yan?
May pating pa. Kala ko yung pating dito na lang. Pagkatama, oh.
Grabe.
Yan, lakas. Sino nakatingin, eh, ganyan talaga.
Kailangan palakas-lakas na dahil nakadungka na. Kita mo na yung kuha talaga.
Kung ano na pa ito, kung ano nang tupadan, mamanda na lang.
Mamanda na pala?
Makikita mo na dan ang mata.
Ano mga pain nila yan, Kel?
Saan ito?
Oo, mga ano lang, parang isda-isda lang style.
Oo, balay rin yata, bago.
Mga parang crystallite.
Oo, crystallite, bago, ano. Yung ano ng tsinelas, ewan ko kung meron na sila dyan, ano ng tsinelas na yan.
Oo.
Yan, dami. Dami na yung mga alam.
Pwede na, pwede na yung isang bilog mamaya. <laughs> Sorry, sorry. Oh, talagang puro mga ano talaga. Mga first class ta na mga isda, no? Grabe. Halos suno talaga lahat, oh. Pwede na, Tox! Pwede na!
Ay,
Damo-damong kuha ba? Grabe. Ari mo gali si vlogger di.
Makita mga karon nga sakay sa baso.
Ha? Automatic na yan. <laughs> Shout out muna natin yung dalawang vlogger na to. Mark Antonos. Gismar Apolinario. Oo. Shout out muna.
Palit mo na isdang bato nyo. Puro pula yan?
Sa ilalim.
Oo nga.
Sa ilalim meron.
Na isdang bato?
Oo.